Happy National Day, KSA. Where are you going? Eh, papalipad ka ng eroplano. <laughs>
Hindi na ako pinauwi ni madam. Kasi ang daming tao.
Punta kami guys sa ano, sa park. Family park. Ganda ng pailaw. Green na green.
Picturean ko yun.
Yan. Maraming guest po ngayon sa loob po ng Sunset Beach Resort. Yan po yung way palabas po. Ayan. Yan po yung mosque nila. Ayan. May naglalaro dyan. Mga bata. Maraming tao ngayon guys dahil holiday. Siguro doon sa 55 maraming tao, no? Makain sila. Dapat ganyan din ang laro natin, ma, oh. Kaya lang may bayad dyan sa loob. No? Ano na lang tayo, badminton. Kaya bola, bili ako ng bola. Ayun, oh, basketball net. Binili ko na kasi yung aking bola eh. Oh. Yan guys, oh, dumaan kami dito sa gilid ng dagat. Yan na po yung park. Yun, may bakanting upuan. Apatan. Ah, may programa. Ayun oh, nakaupo po sila. Mga bata oh. Doon yata si Rinrin eh. Sama doon. Ayan yung train-train oh. Ayan, iikot lang po yan yung train. Ah, nandun yung donkey oh. Ha? Ayan. Pagtripan natin yung ano, nagtitinda ng ano, ng pagkain. Bili tayo, bili. Ha? Tahimik po ang dagat, kalmado oh. Ang galing.
Ginagawa mo. <laughs> Hi. Enjoy. <laughs> Yun po yung gate, oh. Ayun, palabas po. Ayan, daming mga sakyan, oh. Dadatingan pa lang po sila. Kaya hindi pa nag-uumpisa po yung programa po nila, oh. Mga alas 8 yan, ano? Nag-start, ha? Oh, mga bata, para po sa mga bata lang, oh. Diyan sa 55 siguro maraming tao. Mahina ang signal guys. Marami sigurong gumagamit. No? Let's go home. Yan naman po yung way po papasok sa loob. Punta sa mga chalet. Yan po yung sports center nila. Nagtutugtog na. Dapat may mag-deliver naman doon ng ano, pizza.
Shahi.
Wala na yung damit natin green.
Saan ka ba?
Na?
Bukas mag-green ka?
Punta ng ano, Bahrain Tower.
Oo, green yung damit mo.
Oo. Kasi bukas talagang ano, di ba? National Day.
Hindi ngayon, kaya lang ano. Hi!
<laughs> Pan mga
Nag-aalaan ka, di ba?
Dilim dito, walang ilaw gaano. Lapit na kami guys sa aming hideout. Ayan guys, yung swimming pool sa aming likuran. Gate ng swimming pool. Madilim. Ayan guys, finally we are here. We are now here in my hideout. Oh, where's the key? I don't have a key. Sit down. Where you go?
Close the door.
It's already closed. Of course, I eat for the dinner.